Out. Good morning, panibagong araw at panibagong buhay. Yan. Nandito tayo ngayon sa ating kasama sa farmers. Yan, si Vicente. Yan. Nag-spray ng patola. Guys, good morning. Kape po tayo. Yan. Pinakape tayo ni boss. Namitas na pala kay Kap. Kanina pa. Patola. Sarap kasi dito pag yung nandito ako tapos hindi masyadong mainit. Tapos nagkakape. Mahaba din pala buhay yung ano niya, patola na.
Buwan pa lang po yung
Tagal-tagal na yan.
dami ng
Kaya nagba-vlog din kasi si boss eh. Sana paki-support naman yung kanyang reels.
Pero boss,
Ha? Sige.
morning. Bisita tayo si Boss George ng Sibuyas.
Anong boss, anong oras kayo dito nag-umpisa ng nag-i-start ng spray? Dapat umaga na para tulog pa yung mga gulay. Para gisingin yung mga
Ang start ko, boss, ng pag-i-spray, yung kayayaring mamitas.
ayan pala. Mamitas pa yan. Pagtapos mamitas, spray. Kaya walang pahinga eh.
Shout out pala sa mga OFW, no? Maraming salamat sa inyong support. At mabuhay kayong lahat. Saan man kayong panig ng daigdig. Yan, boss? 40 minutes ano? And ngayon kasi, boss, sa atin kasi, siyempre, bilang mga farmers kasi, sana naman eh, yung aming palay kasi, marami din palay. Kaso lang, dapat naman taasan yung ano, taasan yung presyo, no? Eh, magkano per kilo ngayon, boss?
10.
10 per kilo ang palay namin. Eh, paano naman kami mga farmers dyan? Siyempre. Aaray yun, maraming aaray pag anong presyo. Huwag naman sana bumaba ng 18 man lang, ano. Yung dati kasi, sa amin, nakabenta kami, 16 lang per kilo yung palay. Nung nakaraan, ang binta namin doon, mga ano, 22 per kilo. Eh, naka 116 sack yun eh. Eh, ngayon, mukhang ano eh, mukhang bumaba.
Ay!
Nasa 10 pesos per kilo ng palay. Eh, paano naman kami kumikita dito sa pag-aani ng aming bukid? Eh, kay hirap-hirap na, dapat matulungan naman kami. Ganun, taasan yung mga ano ng palay. <clears throat> Kaya ang gagawin dito, palay. Kaya ako nag-spray ng patola. Yung gamit, ano, power sprayer. Yan. Spray ng panghayop para hindi uurin. Yan. Atras tayo. Ang gamit niya dito, ano lang, double purpose po kasi ito eh, ano. Yan siya, pwede ding pang-araro yan. Ginagamit lang niya sa ano, power sprayer, oh. Diba? Double purpose. Yan. Yan.
Ayan guys. Bango! Ayan. Ito yung hindi ko na i-vlog, itong patola na to. Ayan. Ayan, marami. Nung na-iba-vlog ko po, ito yan. Kasi nilagyan po ang purpose po nitong nilagyan ng lambat. Ito kasi merong ano, merong kasi nga meron din kasing kambing. May kambing kasi rito. Ito yung binablog ko nung nakaraan. Ayan. Sa kanya rin to. Yan o. Nagliliting si ano eh. Yan, may mga tanim na. Yan po yung tanim niya na sitaw yan. Banda ron. Ayan si Jason oh. Dapat yung purpose kasi pag mga ganito, yun nga, iba-vlog ko nung nakaraan. Yan, maganda kasi yung tubig. Kung malakas man yung tubig o hindi man magkakaroon ng ulan, papatubig, umiikot lang yung tubig yan. Sa ano na yan, sa pilapil na yan. Ayun po, yung purpose ni Jason, ganyan nilagyan ng tinalian ng ganyan. Para yung sitaw, pag gumagapang lang dito sa may tali na yan, lighting tawagin. Ayan. Para yung tubo ng sitaw, talagang ano, talagang maganda. Ito yung na-vlog ko noon. Ayan. O, di ba tapos na? Yun yung paghahanda kung paano i-prepare yung paggawa ng balag, baga. Tawag kasi dito balag. Kasi dapat, ang ganda kasi sa gulay, dapat talaga binabalagan mo yung ano, yung taniman para mahaba yung buhay ng ano, mahaba yung buhay yung gulay kung meron mang ibang itatanim, gano'n. Tuloy-tuloy lang siya. So kasi pag nakabalag kasi mahaba buhay ng ano eh, yung paggugulay eh. Ayan. So nandito siya ngayon. Kaya ang purpose ito kasi nilagyan ng lambat. Ayan, nilagyan ng lambat ito. Kasi nga maraming kasing manok. Eh mahirap din kasi pag may manok yan, kakainin talaga yung mga ano yan, mga sumuso, ano tawag ito? Yung tumutubo niyang ano tawag ito? Yung bang dahon. Ito po. Sa kanya yan. Patula.
Diba? Ganun lang yung pag-i-spray. Kailangan may power sprayer. Para hindi man siguro, hindi man naman masasayang yung gamot kasi tama rin naman lahat sa gulay yan eh. Kung meron mang hayop na ano, talagang ano, nakabalag din yan. Thank you. Bye-bye. Bye. Kung kayo may nagustuhan ng aking vlog, huwag niyong kalimutan mag-like and share. At siyempre, subscribe naman po. Maraming salamat. Bye-bye.